Ayan. Ang saya-saya ko, nawala na yung pagka-overwhelm ko this past few days. And lalo na nung matanggap ko na yung aking sahod. Grabe, saya-saya ko. Medyo na late yung pagsasahod. Ayan, eto na, dumating na siya. Dahil nagkamali na naman, bakit lagi sila nagkakamali sa paglalagay ng bank information ng aking paycheck. Ang nangyari, hindi nila naisahod sa direct deposit kasi nga hindi magkaigi. Kaya ang ginawa ay binigyan na lang ako ng paycheck. Yun nga, ito papel. And then, itong papel na ito ay galing pa lamang ito dun sa aking sahod sa pag-aaral ko. Yun pa lang ang binabayaran nila. Wala pa yung pinakang bayad sa sahod ko. Next ano ko pa siya matatanggap. Kailan ko ba matatanggap? Yung katapusan? Or ngayong next week yata. Yes. Oh, diba? Ang galing. And ang laki nung sinahod ko para sa pag-aaral pa lamang. Ang laki ha. Grabe. Nakakatuwa. So, worth it na rin. Kahit wala ako sa government job, eh, mas malaki pa rin pala yung, excuse me, mas malaki pa rin yung kinikita ko dito sa trabaho ko kaysa sa government job. Kasi yung government job is 8 hours lang naman yun. Kaya naman lumaki yun sa akin kasi nga 12 hours yung aking pasok. 12 hours, minsan 3 days, minsan 4 days na 12 hours. Yun. So, pagkwentahin mo yun, sa loob ng 2 weeks, malaki talaga. Yun. Compare sa, halimbawa, government job. Sa government job ay ano lang ako, 8 hours. Bale, isang linggo kong pagtatrabahuhan, 5 araw ako nagtatrabaho, minsan 6. Times 8. Wala pa nga 8 minsan. Minsan nga 5 hours lang, 6 hours yung pinapasok ko sa trabaho. Hindi na kukumpleto. Hindi ko rin nakukumpleto yung 40 hours a week or 40 hours, yun nga. Kaya ang sinasahod ko is medyo maliit-liit lang. Ayun, kumpara dito sa trabaho ko ngayon. Gusto ko yung pasahod na nga kasi nga malaki na. Worth it naman, kumbaga talaga lamang kailangan mong pagtiyagaan talaga yung ano, yung anong tawag dito? Yung pagod at hirap, yung oras na pera. Ay, tatawagan ko nga pala yung ano, tawag dito, yung retirement company. Baka bukas na lang siguro. Kasi papatransfer ko yung aking retirement sa ngayon para magdiretso yung continue yung pay nga.
Siyempre, kailangan natin maglaan ng retirement para sa pagtanda. Dahil para sa pagtanda ko, para hindi na ako makapagtrabaho, at age maybe 60, eh, kahit pa paano may darating na pera bukod pa yung ipon, di ba? And then pag age ng 60 ako, siguro ay mag-iisip-isip ako na kung ano yung magiging negosyo ko pag nag-60 na ako. Para kahit pa paano may income ako. Yun. Pero kung sapat na naman sa akin yung aking pensyon, eh hindi na. Pero we'll see pa rin. Kasi I'm sure naman hindi kalakihan yung magiging pension. Magiging pension ko siguro. Hindi ko alam kung magkano magiging pension ko. Depende. Or malay mo maging successful ako dito sa pagba-vlogger, no? Yun. Tapos kumita na uli ako. Ito na lang ang aking sideline, di ba? Yun. Tapos, maalala ko pa, sabi nung iba, may nagagalit or naiinggit sa mga nagba-vlog. Sabi daw, oh, ang dali-dali ng trabaho ng mga nagba-vlog na yun. Bakit hindi kayo magtrabaho ng iba para kumita kayo ng kapantay namin? Bakit kayo naiinggit? Ang pagba-vlog ay trabaho din yun. At saka hindi ganun kadaling mag-vlog ha. Dahil akala nyo ba pag nag-vlog kayo, kikita na agad kayo ng pera? Hindi. Kahit pa nga Facebook pa yan, kung saan man kayo nagba-vlog. Hindi ganun kadali ang mag-vlog. Kaya huwag kayo mainggit sa mga nagba-vlog kung bakit kumikita sila ng pera na mas malaki kaysa sa mga trabaho ninyo o ng iba. Kasi pinagpaguran nila ang pagba-vlog nila. Yun. And then, hindi agad kikita pag nag-vlog ka kasi napakahirap at napakadami ng pagdadaanan bago ka maging isang ganap na vlogger. Okay? Kailangan mo pa ng mga million-million views bago ka ganap na kumita. Yun. Kailangan mo pang ma-reach yung mga requirements. Kailangan mo ng halimbawa, kagaya sa YouTube, ng 1,000 subscribers. Depende pa yun kung ano yung klase ng vlog mo or video creator ka, kung anong klaseng video creator ka, dun maano kung ilan yung kailangan subscribers. And then sa Facebook naman, kailangan mo pa ng, yung iba ay 1,000 followers or 5,000 followers or 10,000 followers. Depende kung ano nga yung binigay sa iyo na ilan ang requirements mo. Tapos, kailangan mo pang ma-reach yung 60,000, ano ba yun, views, watch hours ba yun? Yun. Aba, hindi madali. Kaya huwag kayong mainggit sa mga nagba-vlog. And then, plus, mag-e-edit pa sila. Alam niyo ba kung gaano kahirap mag-edit? At alam niyo ba kung gaano kahirap mag-isip ng gumawa ng content? Hindi ganun kadaling maggawa ng content. Yung iba nga, kailangan pang magpakita ng balat para lamang magkaroon sila ng maraming views. I mean, hindi naman masama yung ginagawa ng iba kasi yung iba naman kaya nagpapakita ng balat is kailangan kasi nga nagbebenta sila ng mga damit, ng mga swimsuit. So, Doon sila kumikita ng pera para maipakita yung swimsuit. Alangan naman paano mo ipapakita yung swimsuit kung ikaw ay nakabuong pantalon, di ba? Siyempre, kailangan nilang magpakita ng balat para mapakita yung swimsuit kung maganda ba yung lapat sa katawan, di ba? Yun. Tapos yung iba naman is kung ano-anong paraan para makapag-content. Kaya huwag kayo mainggit. Trabaho pa rin yan. Kung ano man yung trabaho and way para lang kumita tayo ng pera is go for it. Yun. So, kung kumikita ka na, maganda. Kung hindi is, yun, mahirap. Mahirap ang mag-vlog. Ako nga, tingnan mo, wala pa akong kita ngayon dito sa bago kong YouTube eh. Yun. Pero yung luma kong YouTube, hindi na rin kumita kasi nga wala na rin yun. Naisara ko na yun. Yun. Kaya, panibago uli akong simula ngayon. Ito namang Facebook, wala pa rin akong kita dito kasi nga, hindi ko pa nare-reach yung 60,000 watch hours ba yun? So, yun. Huwag pong mainggit. Tayo may kanya-kanyang ningning. Yun. Hayaan natin na makamit natin ang ating mga ningning. Yun, sa pag-vlog. Alright. Bye-bye.